Uy, no? Oh, kaya. Apat.
Apat na yun.
Oh, ang dami.
Sumabit, sumabit na naman yun. Ayun, mapagpalang umaga sa atin lahat mga katropa. Nandito tayo sa ilog para alam nyo na, siyempre. Dahil day off natin mga katrops, maglalambat tayo ngayon. Kaysa naman sa wala tayong magawa sa dorm mga katropa. Ayan, malapit na si katropa umuwi. Sana isuportahan nyo pa rin ako kahit na nasa Pilipinas pa ta- na tayo mga katropa. Ayan, magpapasalamat lang pala ako sa mga nag-share at nagla-like ng ating video mga katropa. Ah, maraming maraming salamat po sa inyo. At isa-shoutout na rin natin yung mga sulit nating mga supporters na si Ma'am Paz at Sir Jesus Eliasar. Yan, shoutout po sa inyo. Kay Ma'am Jima Bland, yan, shoutout po sa inyo. Shoutout din po kay ano, kay M Soriano, kay Ma'am Dila, Ma'am Gloria de la Cruz, yan, shoutout po. Kay Ma'am Agnes Gabrillo, yan, shoutout po sa inyo. Kay Ma'am Dorina Salcido, yan, shoutout po. At Ma'am Hermie Castro, yan, shoutout po sa inyo, ma'am. Ah, mag-ingat po kayo palagi and God bless po sa inyong lahat. Sana po hindi kayo magsasawang manood sa sa ating fishing adventure dito sa Taiwan mga katropa. Yan, simulan na natin ang paglalambat natin. Kasama natin si Tunying mga katropa.
Eh, let's go mga katunying.
Yun. Tara. Banatan na natin dito, Katunying.
Kaso madilim yung, yung hinarap ko sa akin, madilim. Against the light.
<laughs> Against the light pa.
Biglang nandilim yung paningin eh. At hahagisan na nga ni katropa. Kaso yung lambat natin eh talaga nag nagasabit na. Buti pa nga yung lambat, makapit.
Siya.
<laughs> Bigla-bigla na lang bumibitaw eh. <laughs> Charot lang.
Yun.
Hagisan na ni katropa. May isang malupitong hagis.
Doon tayo sa ano, medyo tahimik-tahimik kaunti. Para kahit pa paano ay magbakasakali tayo mga katrops. Kasi alam nyo naman sa paglalambat, minsan walang huli, minsan may huli.
Sartihan. Mm.
Kaya hindi ano, constant, ano ba yan?
Basta yun na yun.
Ayun, basta yun na yun. Ang hirap mag-English mga katropa. Tara, dito, dito, baka dito ano.
Yan, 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 yan.
Parang maganda dito eh. Ayan. Ito na nga.
Ah!
Ay, bilog na bilog.
Yun!
Pag wala pa, ewan ko na lang talaga.
Wala. Tumalo na. Ano, may mga nangingisda din mga katrops. Oh. Mga ano sila?
Kala ko si Kapenyo eh.
Mga ibang lahi.
Shih Tzu.
Aba, kasama nila yung namimingwit, no?
Hmm.
Kasama siguro, no? Uy, meron na nagalaw. May nagalaw nga mga katropa.
Dalag. Ay ko, matusok yung pa ako.
Uy, huwag naman. May nagalaw nga. Nagalaw lang ha.
Ayun, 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 oh. Ayun, oh.
Meron. May nagalaw mga katropa, nagalaw lang. Di ko alam kung totoo or fake news. Kasi alam mo naman ngayon, maraming fake news.
Oo.
Uy! Yun.
Hindi mo alam kung alin yung katotohanan sa hindi eh.
Ah, balita ngayon sa Pilipinas, ano?
Oo.
Maraming fake news na. Uy!
May napapanood na balita na nasisindak, nasisindak daw yung uh, ano eh, kalaban.
Meron na! Kukuha ka ng pangluto natin. Ayan.
Wait lang.
Anin lang namin to. Saglit lang pare. Sana hindi pa nakaalis. Sana nandito pa sila.
Sundan mo lang yung ano, agos. Ayun oh.
Parang nawala ata. Ayun, ayun.
Ayun.
Ayun na nga. Ayun, may janitor.
Ay, janitor! Oh, janitor!
Ayun.
Ay.
Ala. Mang Johnny, tapos ano?
Isang tilapiyang good size tapos mga maliit.
Pangdaing to.
Di ko malimutan.
Ups.
Natin yung sabaw para may luto na.
Oh.
Kasama natin si Kuya Ariel, si Kaapoy. <laughs>
Uy, logro.
Kaapoy.
Uy, logro.
At coming soon po, mag-open yung kanyang YouTube channel. Si Kaapoy Vlog. <laughs>
Kapoy vlog. At daming maliliit eh. Pakulan natin na maliliit.
Mga lilit, pakawalan natin.
Yung malaki, iyaw natin. Kaya yung plastic, baba ko na lang.
Sige.
Toing! Pew!
Hirap kasi iniwanan yung baboy, maano eh. Sunog ko pag iniwanan.
Ah. Lagyan muna namin.
Magluluto na si Kuya Ariel para mamaya pag-akyat ay kain na lang.
Diretso na.
Buti na lang at nandito si Kaapoy. Kasi kung wala si Kaapoy ay pag, oh, pagkatapos namin mga isda ni Katropa ay magluluto pa kami.
Ano mas? Wala na. Abutin na naman kaming siyam-siyam ni... Abutin kaming sampu-sampu ni Katunying pag kaming dalawa.
Mananang
Ito ah, sarap yung gataan ganyan sa probinsya, ganyan kalaki, sarap gataan yan.
Ganito ano?
Oo.
Idaing mo pare, gusto mo?
Sobrang liit niyan pare.
Ah, <laughs> i ano na lang natin. Pakawalan ko na lang aron. Ayan.
Bigyan nyo na ng parol.
Oh. <laughs> Oy. Sige. Humayo ka.
Parolado ka na, parolado.
Magpakalaki ka.
Humayo ka na at magpalaki. Para sa susunod hindi ka na pakakawalan pa.
Oo.
Kung kahit na sinasaktan mo na kami ay ikikip ka namin.
Ay, abay.
<laughs> Siyempre malaki eh.
Oo.
Ulam yun eh.
Hmm.
Kapag ka talaga may sipag ka dito sa ilog, hindi ka talaga mawawalan ng ulam.
Ay, oo. Yun ang importante. Kaya tingnan nyo ng mga katropa, yung mga ibang lahi ay talagang nagpupursige din silang mangisda. Kasi gusto rin nilang makatipid ng ulam. Pero yun nga lang mga katrops, yung iba ay sumusobra naman. Yung baga ay sobrang kahit maliliit ay hinuhuli.
Oo.
Dana, yung mga maliliit, huwag naman sanang hulihin nila. Kasi siyempre maliliit pa.
Mapipi, mabila, mapapakinabangan natin in the future.
Kasi siyempre iba kasi tayo, magkakaiba tayo mga katrops eh. Hindi tayo pare-parehas ng ano, ng ugali ba. Ganun. Kasi kung pare-parehas ang ugali natin, di wala na.
Wala namang isda.
Pare-parehas tayo eh. Kaya hayaan din natin sila sa gusto nila.
Oo.
Yun! Kukunin lang natin yung ano, yung good size.
Kung kung saan sila, kung saan sila masaya, so, edi doon sila.
Oh. Ito, lagay na natin to dito.
Huwag na tayong dumagdag sa mga kumukuha ng mga maliliit.
Pero.
Kumukuha tayo ng maliliit kapag ka, ano, oh, lala ka, lala.
Uy, uy, uy.
Kumukuha tayo ng maliliit kapag ka, ano, wala talagang mahuli. So, yun, nararanasan din nating maglambat ng walang huli.
Oo. Minsan naga, naano namin nun. Pumunta nga kami sa dagat. Mga katrops, wala kaming mahuli ni Kapingi. Buti na lang, kahit papano ay meron pang isa, ganyan. Isa, dalawa, tatlo.
Apat.
Yan. Ito, oh, ano natin.
Eh, saka lang.
Ay. Magaya ko lang sana si Tatang maghagis nung nakita ko dun sa ano. Ang, ang lupit.
Basic lang ba?
Ginaganon lang pero bukang-buka naman talaga.
Yung lambat natin o yung lambat na maliit?
Lambat nila.
Malaki yung lambat nila?
Hmm, ganito rin. Yan.
Humingi ka sana ng tips. Ay no. Ganda naman katropa.
Ginawa ko sana, hindi ko makuha.
Kahit ang magaya ko lang yung paghagis ni Kapenyo eh. Yung basic-basic lang. Pero buwang-buka.
Uy no? Oh, kaya mo naman.
Oh, ganun sana.
Kaya mo naman pala eh.
Ganun sana. Ganun sana ang paghahagis, no? Sigurado.
Meron pa rin nahuli si tatay kahit nagaling na tayo dun, no?
Oo.
Hanggat may tubig talaga, may tilapia eh.
Oo.
I know that you're wrong for me. Excuse me po.
Pangpaswerte daw yun.
<laughs> Nangati bigla ilong ko eh. Hala, aray ko!
Oh.
May naapakan ako dito.
Ha?
Tingnan mo nga, gumagalaw eh.
Ano na?
Aray ko, ito, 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 ito. Umasakop ng lambat, di ko alam eh.
Ba't ang layo ng lambat eh?
Ito, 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 dito sa may paa ko.
Dini.
Oo.
Dandahan lang ah. Lambat! Ay ko!
Oh, meron. Meron, di ba?
Oo, lambat nga.
Lambat. <laughs>
Ano lambat? Grabe naman yan. Layo pala ng ano ng lambat natin. Saan ako?
Napa ako gumalaw, akala ko wala sa lambat.
Nasa loob. Layo.
Ba't parang ang layo mo dito sa camera?
Ha?
Parang ang layo mo. Naka super wide to?
Ano na?
Naka super wide? Ah. Ang layo mo. <clears throat> Lumipat na si Uncle. Wala na siyang mahuli daw doon.
Bababa na tayo. Sabitin mo. Ay. May tilapia.
Dito ako para kuha, para makuha ko siya. Meron?
Ano sabi? Angat na yung aking lambat. Ay. Angat na lambat.
Tug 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 tug.
Tumanggal na ata ah.
Hanggang dyan meron?
Puro lambat, puro sabit.
Wala yata siyang huli.
Naglalaro na yan. Ano?
Ayun na! Anong isda yun? Lumubog lumubog.
Uy, ayun. Karpa.
Maliit eh. Ano?
Karpang maliit.
Meron na naman.
Wait lang, ako na. Ayun, meron pa rin.
Ayun, may huli. Ayun.
<laughs>
Wala na.
Medyo maliliit kasi yung bato dito kaya pumapasok sila. Pumapasok yung bato sa loob. Ay, may gumalaw pa dun.
May huli. Ayun, isa. May isa.
Isa lang?
Ay, dalawa.
Dalawa.
Ayun, ayun.
Tatlo.
Tatlo.
Apat.
Apat. Ayun, ayun.
Oh, ang dami.
Sumabit, sumabit na naman yung isa.
Anim.
Saan? Magagandang klase. Grabe naman sumabit. Ayun. Jackpot ba?
Yup.
Grabe yung...
Ay, lumabas.
Uy! Basta yung huli.
Ayun, huli oh.
Puno ng tubig. Grabe yung ano namin, no.
Ayan. Tanggalin na ni Katropa.
Yung pagtitiis namin sa paglalambat mga katrops, oh. Ito naman yung at ito naman yung bumungad sa pagtitiis natin mga biyaya ng ilog.
Ang biyaya ng ilog.
Ayan. So, sabi nga eh, kailangan ay mahaba ang pasensya mo sa pangingisda kasi maraming bato ang hahadlang o mabuburyong sa bato.
Huwag kang mabuburyong. Kasi kapag kasi kapag <clears throat> naburyong ka, wala na.
Sa bato pa lang. Hmm. Ikaw ba naman ang bato? Kadaming bato.
Konting hila, sabit, tanggal.
Kunting hila sabit.
Kandang, konting hila, sabit, tanggal.
Tanggal. Oh. Kaya kailangan mahaba ang ating pasensya. Ganito talaga yung mga isda. Kahit sa dagat, kailangan malaki din yung pasensya mo kasi pag namingwit ka sa dagat, hindi pwedeng dalawang oras. Ha, ganun. Baka pag may mga huli, mahirap yung ano doon. Minsan pa nga inaabot ka pa ng kalahating araw sa ano, sa dagat, ay sa gitna para makahuli.
Maghapon.
Uy, uy.
Makakapagdagat pa kaya tayo Katropa? Ay, wala na, no?
Wala na. Ako, araw-araw sa dagat.
Oo.
Oh, ay, uy, uy, uy. Huwag ka nang magpaano, ang taba.
Malayo yung probinsya nyo sa probinsya kasi namin eh.
Uy, malayo pala.
Pasyal sana kami eh.
Pwede, pumasyal kayo nung gusto nyo. Ito yung mga katropa, sobrang laki niya, no?
Yun, no?
Ang kapal pa.
Pang-ihaw.
Kapal ng balat. Ng Ang dami rin pala na nahuli, no?
Oh, marami din.
Jackpot din pala tayo eh.
Pero hindi ramdam.
Hindi ramdam kasi laging sabit. Hindi masyado.
Tilapia tulog oh.
Saan? Ni, ay, yun yung pinakawalan ko eh.
Ayun ba yan?
Kala ko eh.
<laughs>
Kala ko naman eh, ano. Natutulog eh.
Walang tali yung lambat ni tatay oh.
Yan tali.
Oh, pag hinagas.
Kaya, kaya pala eh. Yan! Yan mga katropa.
May nagla... Ay.
Nadagdagan na lang ni Tunying tong ating huli oh.
Ayun oh.
Oh, gaganda naman ang klase mga katrops. Sarap na naman ang kain nito natin mamaya. Ayan, marami pong salamat sa walang sawa niyo pagsuporta sa amin ni Kapingyo at pasupport din po kay Tunying mga katropa.
Ayun mga katunying.
Ayan po, hanggang dito na lang po at God bless po sa atin lahat. Saan man po tayo naroroon.